So ito na nga mga friends, ano, nahugasan na natin yung ating mabolo. Okay. Tapos, may asin na din tayo. Ngayon, hiwain na natin ha. Tingnan natin kung ano makikita natin dito sa loob. Baka may gold. Hatiin natin ito ganito. Yan, pa cross-cross. Medyo may lamog lang siya mga friends kasi ito yung part na nabagsak kahapon. Mm-hmm. Ayan na. And my friend, may mga buto siya. Ito yung buto niya. Itong color, color pink na color brown. So, let's try mga friends. Mm. Sabi sa inyo masarap eh. Yung ano niya, yung texture niya, malambot. Parang tinapay, parang cake. Matamis pero hindi siya gaano katamis. Tapos, wala nang baho. Hindi na mabaho. Bunganga ko na lang mabaho. Ito hindi ko nakakain na kasi lamok. Hindi ba mga friends, ang sarap. Buti lang talaga pumunta ko doon sa bahay ni Rizal. Nakatikim ako ng mabolo. For the first time, ano, in so many years. Masarap siya mga friends. Diba? Kain ng mga friends. Kaya mga amoy ang mamayang basura natin. Huh? Ubusin natin, baka sabihin nyo, eme-eme lang to. Ah.
Lamog kasi. Bye mga friends.